Hindi pa nga lubos na nakaka-recover ang Mexico sa pagkatalo ng kanilang pambato na si Saul Canelo Alvarez sa kamay ni Terence Crawford nitong linggo. Isang mapait na balita na naman ang gumulantang sa kanila. At ito nga po ay ang pagkamatay ng 21 anyos na boksingerong si Jesus Ivan Mercado Cabrera o mas kilala sa tawag na Rafaguita. Lunes, 15 ng Setyembre, isang bangkay ang natagpuang nakabalot sa kumot at tinapalan ng brown tape sa kalsada patungong San Luis Rio Colorado, Sonora. Ayon sa Kolektibo Buscando en San Luis, RC Sonora at sa Madres Buscadoras. Natagpuan ito sa disyertong bahagi ng daan patungong Gulf of Santa Clara sa hangganan ng Sonora at Baja California, halos pinakahilagang kanlurang bahagi ng Mexico. Ang biktima ay si Jesus Ivan Mercado Cabrera, 21 anyos, tubong Ciudad Obregon. Isa siyang batang boksingero may pangarap sa professional boxing. Naiulat siyang nawawala ilang araw bago ang insidente. Matapos mapansin ng mga dumaraan ang kahina-hinalang balot, natuklasan ng kanyang katawan. Nakatakda pa naman sana siyang lumaban sa Hermosillo, kabisera ng rehiyong binanggit. Sa kanyang maagang karera sa bantamweight division, si Rafaguita ay may record na 7 panalo, 9 na talo at isang knockout sa kabuuan ng 16 na laban. Hindi man perpekto pero palaging determinado at punong-puno ng pag-asa. Nakilala si Jesus Ivan Mercado dahil sa mga tattoo sa kanyang katawan kasama na ang palayaw niyang Rafaguita. At ito nga po ay kinumpirma ng kanyang mga kaanak. Isang masakit na suntok ito para sa mga boxing fans sa buong mundo sapagkat sinundan nga po ito ng pagkamatay ng British boxing legend na si Ricky Hatton na pumanaw nga din po nitong linggo sa edad 46. Samantala sa iba pang balita, kumpirmado na ang laban ni WBA number 1 lightweight contender Floyd Kid Austin Schofield kontra sa dating world champion na si Joseph Jojo Diaz. Undercard po sa sagupaang Erickson Lubin at Virgil Ortiz Jr. sa November 8. Sa kabilang banda, Top Rank nakakuha na naman ng posibleng susunod na boxing superstar sa ngalan ni Derek Scooter Davis. 23 anyos pa lamang, may kartadang 8 wins, no losses, no draws with 8 knockouts. Kumakampanya sa lightweight division. Sa kabila ng kawalan ng broadcast partner sa mainstream TV, marami pa rin naniniwala sa Top Rank. Hawak pa rin ng Top Rank ang ilan sa mga posibleng susunod na star tulad nila Keyshawn Davis, Emiliano Vargas, Richard Torres Jr. at Abdullah Mason.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.